na sinumang maghangad, sumusunod sa pananampalatayang hindi pananampalatayang Islam o iba sa pananampalatayang Islam, ay yaon ay kailanman ay hindi tatanggapin ng Allah, at sa araw ng paghuhukom ay siya ay mapabilang sa mga taong mga talunan. Ibig sabihin, hindi katanggap-tanggap ang kanilang pananampalataya. So napakarami, napakabuti itong kabutihan o pagpalang ipinagkaloob sa atin sapagkat hey, ginawa niya tayong mga Muslim. Ipinagkaloob niya sa atin ang tunay na pananampalataya, ang pananampalatayang Islam, na siya lamang nag-iisang pananampalataya, na pananampalatayang katanggap-tanggap sa harap ng Allah. At ang sinong tunay na sumusunod nito ay walang pag-aalanganin, ay kanyang makamit at ipapatupad sa kanya ng Allah ang kanyang pangako. Na siya nagsabi ayon sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَنْ يَعْمَلْ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ang Allah, nangako siya para sa mga taong tunay na tumatahak sa pananampalatayang Islam. Ipinangako niya na kung ang mga tao ay sumusunod sa pananampalatayang Islam, ay kanyang pagkalooban ng mga panustos at mapayapang pamumuhay dito sa mundo, lalo na sa araw ng paghukom. Kaya siya nagsabi sa banal na Quran, kung sino magsasagawa ng mabuting asal, magandang gawain, maging lalaki man o babae, at sila ay tunay na sumasampalataya sa pananampalatayang Islam, tunay na sumasamba sa Allah. Sabi ng Allah, ipinangako namin na katotohanan, kami, kami silang ano, bubuhayin ng magandang pamumuhay, pagkalooban namin sila ng mapayapa, may grasyang pag pamumuhay dito sa mundo at sa araw ng paghukom ay aming silang gagantimpalaan ng magandang gantimpala na sumasapat, sumasang-ayon sa kanilang mga nagawang mabuti dito sa mundo. Mga kapatid, Mga kapatid sa Islam, kung ating tutunghayan, pag-isipan ng mabuti ang mga grasya, pagpala ng Allah na kanyang ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ng paggabay sa atin dito sa tunay na pananampalataya, ay halos hindi natin kaya bibilangin dahil sa dami nito. Sa palagay ko, kahit ito na lang pag-aaralan natin, maraming mga tao, may mga taong pilosopo, na kapag sinabi mo ang sabi ng Allah, o salita ng propeta, o salita, salita ng Allah sa banal na Quran, ay agad sila sumasagot at nagsasabi na yan ay hindi practically. Sa mga katuwid, yan mga tao ay hindi nila ginagamit ang tunay na talino at pag-iisip na siya ang gumagabay sa kanya, talinong magtuturo sa kanila ng tunay na landas. Mga kapatid, kahit ito na lang ang pag-aaralan natin, itong nag-iisang salita ng Allah na binanggit natin, ay malalaman natin sa pamamagitan ng ating pag-iisip. Tingnan ninyo, sabi ng Allah, kung sinong magsasagawa ng magandang gawain, lalaki man o babae, na sila ay tunay na sumasampalataya sa Allah, ay pinangakuhan sila ng Allah ng pamumuhay. Bubuhayin sila ng Allah ng pamumuhay na may kalakip na grasya. Mapayapang pamumuhay dito sa mundo at sa araw ng paghukom, sila ay pagkalooban ng mag- maganda at napaka buting gantimpala na sumasapat, sumasang-ayon sa kanilang ginawa, mabuting ginawa dito sa mundo. Itong pamumuhay dito sa mundo, kung ating pag-aralan, ihambing natin ang mga iba't ibang bansa sa mga bansang tunay na ginagampanan ang tunay na turo ng Islam. Mapapansin natin kung gaano katotoo itong sinabi ng Allah. Tingnan ninyo mga kaibigan, mga kapatid, Ihahambing ninyo ang mga pamumuhay ng mga iba't ibang bansa na walang pananampalataya sa Islam. Makikita ninyo na puro kaguluhan, puro kapinsalaan ang madadanasan ng kanilang komunidad, buong komunidad. Kung ihambing natin sa mga bansang tunay na tumatahak at ginawa nilang batas ang pananampalatayang Islam, ay makikita natin ang malinaw at katotohanan ng sinabi ng Allah, ang dakilang Diyos na siyang lumikha. Tingnan niyo mga kaibigan, mga kapatid sa Islam. Ihambing natin, huwag na natin talakayin pa ang ibang bansa, kundi itong bansa lang natin, itong Pilipinas. At ihambing natin dito sa Kingdom, dito sa lugar natin nito, na ating kinaroroonan, mapansin natin, makikita natin ang layo ng agwat at pinagkaibahan nito. Bakit doon sa Pilipinas, <clears throat> kung sa itsura lang, sa weather lang, makikita lang natin na halos makakabuhay doon sa Pilipinas sapagkat lahat ay normal. Hindi katulad dito sa Saudi na, na kung araw ng taglamig, giginawin ka at halos mamamatay ka na dahil sa tindi ng lamig. Hindi katulad sa Pilipinas na napakaganda ang weather. Kung pag-usapan naman natin ang mga taniman, doon sa Pilipinas, napakaganda. Parang nakakabuhay na. Tumapong ka lang ng isang buto ng anumang halaman ay tumutubo na, pabayaan mo tumutubo. At magbibigay, magsisilbi ng bunga para sa mga tao. Napakaganda. Pero, bakit? Nandiyan pa rin ang lahat ng mga kapinsalaan. Nandiyan pa rin ang lahat ng kahirapan. Kung hindi lang, bakit pa tayo pumupunta dito sa Saudi? Ihambing natin ang sitwasyon sa Pilipinas Sa weather lang, mga taniman, sa farm, wala kayong makikita. Dito sa Saudi, tumanim ang buo, tumapong ka ng isang buto, magtanim ka ng buto ng isang halaman. Kung hindi mo alagaan ng buong gabi at araw, at iingatan ng wasto, ayan ay hindi tumutubo. At lahat, kung titingnan mo lang, itong Saudi ay halos hindi makakabuhay. Makikita natin, wala kayong makikitang mga kahoy, mga gubat, kung ano-ano ang mga halaman na magbibigay sa atin ng